Naranasan po ang hagupit ng Bagyong Gorio sa iba't ibang probinsya sa Luzon. May mga bayan pa ngang nawalan ng kuryente at nakansela rin ang ilang biyahe ng barko. Narito ang report.
Naramdaman sa Bulacan ang matinding ulan at malakas na hanging dala ng Bagyong Gorio. Pero ang ilang motorista, tuloy ang pagbiyahe kahit na masama ang panahon. Nanatiling normal din ang antas ng tubig sa tatlong pangunahing dam sa nasabing probinsya kaya hindi kinailangang magpakawala ng tubig. Pabugso-bugso pero malakas ang hanging naranasan sa ilang bahagi ng Bataan. Halos itumba na nga nito ang tent sa harap ng Kapitolyo na itinayo para sa turnover ceremony ng mga lokal na opisyal na gaganapin ngayong araw. May mga puno rin na nabunot at sa ilang kalsada nagkalat ang mga sanga. Halos 3 oras ding nawalan ng kuryente kahapon sa 11 bayan sa Bataan, pati na ang lungsod ng Balanga. Ayon sa Orion Service Center, nagkaproblema raw sa linya ng Limay Morong Line dahil sa lakas ng hangin. Naibalik ang kuryente bago magtanghali. Sa bayan naman ng Morong, pinakiusapan ang mga mangingisda na huwag na munang pumalaot dahil malakas ang hangin at alon. Magdamag namang minonitor ng otoridad sa Nueva Vizcaya ang ilang ilog, partikular na sa mga lugar kung saan may mga komunidad. Ang ilog Magat sa bayan ng Bayombong, tumaas ng bahagya ang tubig, binahari ng ilang kalsada. Para sa Unang Balita, Athena Imperial reporting.